O ito, may panibagong problema po para sa mga kababayan nating DDS na naman. Okay? Ngayon po, they are energized. Of course, nagulat sila dahil dun sa <laughs> mga pangyayari na pinadala at nakadetena na sa The Hague itong si PRRD. O, nandyan si Usec Claire Castro na araw-araw bumabanat sa mga nang-aaway sa palasyo. Nandyan si General Torre na kumbaga dalawang mabibigat yung naaresto eh, si Quiboloy o tapos sumunod si Tatay Digong. O pero after dun sa dalawang yun, ito pa, may panibago na namang kakaharapin na sakit ng ulo itong mga gustong manira sa gobyerno. At yan ay walang iba kundi si NBI Director Jamie Santiago. Eh, na siya po ay nakipag-usap sa media kanina at mukhang palaban na. Itong NBI, hindi biro po yan. <laughs> NBI po yan, di ba? Mabibigat yung mga yan. Yan ang pinakamabigat sa bansa natin pagdating sa mga investigasyon at kung ano pa. Dahil meron na po siya ng ikinakasa na case build-up laban dito kay Maharlika at iba pang mga vloggers. So basahin po natin yung ulat. Ito na eh. Kasi minsan sumosobra na din eh. So sabi ni Jamie Santiago, magsasagawa na sila ng case build-up laban sa mga vloggers katulad ni Claire Contreras o mas kilala na sa tawag na Maharlika. Nandun siya, nakabase sa Amerika, but then dito pinapalabas yung kanyang mga fake news. Yun, liable si Maharlika sa mga reklamong inciting to sedition at cyber libel. O mensahe pa ni Santiago sa kanya, tumigil siya. Hindi siya nakakasiguro, akala niya ligtas siya doon, nandun siya sa Amerika. Galit na hindi lang ang NBI, pati ang taong bayan galit na sa kanya. Nagbigay din ng babala itong si Director Santiago sa mga nagpapakalat ng fake news o sa mga vloggers. Nako, huwag ninyong gawing katuwaan. Meron namang katuwaan lang, huwag ninyong gawing katuwaan yung ating social media. Gumaganda na tayo, digital na tayo, e bababuyin mo ang ating social media ay hindi tama. Sinasabi ko lagi, meron tayong freedom of speech and expression, but that is not absolute. Okay? So, ang tanong, sino ba itong mga vloggers na to? Ito ba yung inimbitahan sa TRICOM pero hindi nag-attend? Kasi yun yung tinitingnan ng gobyerno eh, yung mga nandun sa pangalan na yun. Di ba? Naimbitahan tayo doon, hindi naman dalawang hearing na hindi nag-attend yung mga DDS. Kaibigan ko pa yung iba sa mga yon. Ito yun eh.
Kahit nakita na nila, alam naman nila yon, nasa gobyerno naman sila dati. What the government can do, pipilitin nilang labanan, pipilitin. Talagang sinusubukan nila kung hanggang saan itong Marcos admin. At mabait si Pangulong Bongbong Marcos, pero may hangganan yung kabaitan. Di ba? Huwag nilang hintayin na talagang mapikon na at talagang, di ba? Talagang gamitin na yung full extent of the law ng gobyerno laban sa, kasi meron at meron eh. Meron at meron silang pwedeng ibala laban sa mga nagkakalat ng fake news o mga naninira sa gobyerno, 'di ba? For example, yung mga tumatawag ng people power, pwedeng inciting to sedition. So maraming tools ang gobyerno para pigilan yun. Wag na nilang pilitin, wag na nilang i-push sa edge yung pong mga nasa gobyerno kasi mahihirapan talaga, 3 taon pa sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? And alam ko syempre nagagalit sila na sobrang galit nila na dinala si Digong sa The Hague. O, pero katulad ng sinabi nila Anthony Taberna at nila doon sa kanilang show, kung hindi naman inaatake itong si BBM, tinatawag na adik, tinatawag na bangag, 'di ba? Kung ano-anong destabilisasyon, 'di ba? Ay baka naprotektahan pa siya. Siya din naman ang nagdala niyan sa sarili niya. Eh, akala niya eh kakayanin ng mga social media followers nila na hindi man lang lumalabas ng bahay, di ba? Ilan lang yung nagpunta doon sa Villamor, ilan lang ang lumalabas para hindi din naman eh. Hindi din mapipigilan yan. Di ba? Ako, ang aking dasal, sana ano na, wag nang manggulo, wag nang subukang kung anong civil disobedience yan. Di ba? Itutulak at itutulak nyo lang over the edge itong Marcos admin, di ba? At huwag naman sana umabot pa tayo sa martial law dahil lang sa mga pinaplanong, kumbaga, nahihirapan silang tanggapin yung pagkatalo dito sa case na to. Kasi nasanay sila eh, na sila yung nambubuli, sila, o siguro there's a feeling of helplessness right now para sa mga DDS. They need something to give them hope. They need something na kumbaga ayaw nila tanggapin yung pagkatalo. Kaso anong gagawin mo, nandun na eh. Wala nang alisan doon. Unless gerahin natin yung Netherlands siguro, eh NATO din yung Netherlands. Paano gagawin mo dyan? Hindi mo pwedeng utusan yung ICC na yan. Kung ganun lang pala kadali yung utusan yung ICC, di lahat ng nakulong nila, sinulatan na lang, <laughs> ano, di ba? Usulatan na lang ng bansa, pakawalan nyo naman. Sige, pakawalan na namin, soli na namin, sinulatan nyo kami. Hindi ganun yun. Di ba?
Wag nilang pilitin. Kasi ito na, si director na mismo ng NBI. Di ba? Ang magki-carry out. Kasi sumusobra na eh, yung abuso eh. Sumusobra na yung pambubuli, yung paninira. Akala nila habang buhay, Pasko eh. Hindi naman. Di ba? Tapos na yung panahon nila eh. 6 years na mayagpag, nambubuli kayo. Kung di ba, kung sira-siraan nyo yung mga dilawan, sabi nyo. Di ba? Namayagpag na kayo, okay na. Kaso hindi na, hindi na panahon eh. Hindi kakayanin ng puro social media followers lang. Di ba? Power is power. Ang kapangyarihan ay nasa admin. Di ba? So, yan. Yun lang naman yung punto ko dito. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.